Ano, first time kong nag nag-live sa YouTube. Gawa nga ng ano, late na ako nagising. First time ko to ha. Ito po yung anong unang-unang-unang live ko sa YouTube kasi uh, in-approve na ni YouTube yung aking apps para sa live. Mayroon kasing mayroon kasing time na hindi ka nakaka-live talaga kay YouTube. Kailangan ano eh. So ngayon nag-live ako. Naka-live na po ako. Hi, welcome to my live. Yung ano. Uy, ano na? Uy! Pa! Oh, guys, live tayo. Oh, hindi ko alam kung sinong mga subscriber ko dyan uh, sa P L D T. Halos P L D T, ayan po. So ilang araw na akong, ano, dalawang araw na akong absent. So ngayon, papasok daw siya. Ayan. So guys, ayan. So alam mo yun, alam mo yung ano, minsan pala talaga, uh, ang tao talaga, kahit pala gaano, gaano mo pakisamahan, gaano mo siya uh, pakitunguhan, gaano mo siya uh, kaganda, uh, may makas-, may masasabi't masasabi talaga ang isang tao. At saka sobra, minsan ang tao, akala mo sa harap mabait, yung pala uh, sobrang sobrang pangit ng ugali. Yung tipong akala mo pag nakikita mo santa, pero hindi pala santa santita yun. So totoo yun, totoo yung kasabihan na ganun. Kasi uh, last few days yon, yung tipong akala mo ang bait-bait niya, akala mo ang galing-galing niya, akala mo uh, hindi makabasag pinggan, yung palang ugali, saksakan ng sama ng ugali yun. So naka-encounter talaga ako ng taong ganun, yung tipong akala mo walang bahid na kadungis-dungis, walang bahid na kahit na anong konting ano, yung pala deep inside, yun, nasa loob ang kulo. Tsaka yun, encounter ko na, na-encounter ko. Uy, Dulpo! Hoy! seven fifty na oh! Ah! Bahala ka dyan. So, naka-encounter talaga ako ng ganon. O, hindi ko talaga, hindi ko expect o hindi ko akalain na ganon yung mangyayari. Pero sobrang kitid ng utak niya. So, alam mo na, hindi lahat ng, ng totoong tao makakasalamuha mo, lalo na ngayon twenty twenty-five. Alam mo na yun. Oh. Papa ata, nag-scatter pa ata eh. Nag-scatter ka pa? Na ano na siya eh. Sige na!
Hindi na naman itong tao na to. seven twenty na, oh. Sabi mo na kung papasok ka o hindi, okay lang. Bahala ka sa buhay mo, eh. Ah, ayoko nang mag-ano. Aga-aga eh. Ang aga-aga na naman, ang ano na naman. Bad vibes lagi ang araw ko sa'yo. Hindi ka na lang panira ng araw, no? Yan, sige. Anuin mo pa. Tap- tapusin mo na lang yan. Huwag ka nang pumasok. Nakakahiya sa'yo. Huwag ka na, huwag na. Tapusin mo na yan. Huwag ka nang mag-ano, huwag ka nang magkilos. Hindi ko na pinipilit yan. Huwag mo nang pilitin. Huwag ka nang mag-ano, magkilos. Ko. Pilitin ko baba. Lagi na lang ano eh, lagi na lang bad vibes ang ano nito eh. Lagi na lang ano, lagi na lang nagpapasalita. Alam mo lahat ng ano, nagmumula sa'yo, Papa, sa totoo lang. Galing sa'yo lahat. Sobra. Kung noon pa sinabihan kitang pumasok ka dyan, hindi na sana umabot pa sa ganito. Bagay, pag ako namatay, hihilahin ko sila lahat sa hukay. Ina nila. Masasama ng ugali lahat nila eh.
Ano naman pan- pantalon ko rito?
Eh, ewan ko sa'yo, kanina ka pa dyan. Inuna mo pa yan. Bahala ka sa buhay mo, matanda ka na. Yung kahit isang araw lang sana na hindi magsaway sa'yo. Yung isang araw lang na magtino ka, sana naman yung ganun. Tahimik dito sa bahay. Yung gusto mo yung ano. Alam mo, tahimik ako dito sa bahay pag ako lang mag-isa. Nakakagalaw ako ng maayos. Pero pag ano kayo lahat, ewan ko na lang. Pero problema lagi hinaharap ko sa inyo. Sobra ng sakit ng ulo ko.
Hmm, nako. Kanang kumilos, anong oras na oh. Kagalaw ka pa eh. Nasayang yung ano, trabaho. Grade three, basic sight words. Ano ba naman to si Lansot? Bakit kulay pula naman tong ano nito, ballpen? Wala, ano ba naman to? Wala naman ballpen. Wala ka bang ballpen? Ay, lapis pala. Yung bata na to, puro lapis. Itong lapis na to, oh. Piranggot na lang yung lapis, oh. Ano ba yan? Puro lapis. Ang dumi pa ng bag. Naghubad ka pa paglabas. Kita mo naka-live ako. Pati brief mo, nakita na rito. Linis ko. Ano? Naka-ano pa? Ano, bulstar lang? So, ba't wala kang lapis? Bata na to, walang lapis. Maglinis ako sa bag mo, oh. Wala kang lapis, oh.
Meron yan.
Ano? Isang dangkal? Wala pa nga isang dangkal yung lapis mo, eh. Bakit ito lang yung notebook ni Princess? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ba't yung isa wala nang laman? Saan napunta? Oh, may piso pa si Princess, oh. Wala lapis? Doctor Kamanya Abel. Sino ba to?
Bagong principal.
Yan, sige. Sungit daw yung principal nyo. Tapos, lakad kayo ng lakad sa labas. Yung lakad ng lakad sa labas. Magaling na si Princess magsulat eh. Ewan ko lang, oh.
Ma, eh ano-ano ako ng subs, ano dyan, yung,
Magdala ka lang na application.
uh,
Tapos, ako nang mag-clampord.
magdala nga lang ako ng application, bigyan mo kong application ba, ano dyan, makapal ka pa
Mm.
Yung wala ano,
Mm. Ako na mag-clanford. Isend mo lang sa akin. Basta yung ano ko mamaya ha, yung iaano ko sa'yo mamaya, akin.
meron naman ako ballpen dyan, eh, pula.
Akin yun ha.
Pula.
Oo nga. Yung akin, akin yun ha.
Sot, akin na yung bag ko doon, Sot. Dali. Doon yung dalawang bag. Dali, bilis! Kay bumili ka na ng ano, pagkain. Bilis na. Hey guys, kape tayo. Dali na, Sot! Yung bag kong dalawa doon. Hi guys, kape tayo. Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Today's video guys, ayan, lesson learned sa mga taong nakakasalamuha mo. Dalawa na! Ano ba yun? Bakit wallet? Lesson learned din sa mga taong nakakasalamuha mo na mga plastic at walang kwentang tao. Okay na! Isa pa. Ano ba naman ito si Ansot? Binato-bato na yung bag ko. Baliw talaga itong batang to. Huwag ka nang makipag-ano ha. Huwag ka nang magsasalita sa office ha. Basta mag-in ka lang. Sama ka lang kila Heidi, kila Girly, in ka lang. Wala ka nang sasabihin. Huwag ka nang magko-comment. Mag-selfie ka lang. Mag, tay, ano ka dun sa ano, sa book, logbook. Maglogbook ka. Andun yung flyer sa motor. Marami yon. Tinatakan ko na. Tas ito pa oh. Dagdag. May tatak yon. Huwag ka na magsasalita dun sa office. Alam na nila Heidi kung bakit ikaw ang umano. Sinabi ko na yung reason. Anak mo, di na makita yung cellphone. Paano kaya yun? Di na makita sa C C T V yun. Mama, may hindi rin ipakita sa iyo eh. Baka ayaw din maano ng ano dyan, sa ta- tao na yan dyan. Ayaw din magpakita ng C C T V. Wala rin. Baka madamot din yung kabilang bahay dyan na may C C T V. Ayaw i-ano. Kilala mo yun?
Oo.
Baka kako nga madamot. Dahil kahit may C C T V sila, para lang sa kanila. Hindi nila kayang ipakita sa iba. Wala din. Useless din. Hindi naman mabubuksan yung cellphone eh. Kung hindi, hindi mabubuksan ang ating pinapayos yun, walang password nun. Walang, magpera na lang kung nakita si Kuya na nag, ano ng password nun.
Di ko nga alam password niya. Ano ba password ng cellphone ni Kuya, nak?
O.
Di ko nga, di ko nga rin alam password nun eh.
Lima. Ano?
Password ng cellphone ni Kuya mo. Hindi mo nga alam, di ba?
Two, zero, three.
Alam niyo, tiyapi ayun eh.
Ayan. Sayang lang yung ano, sayang lang yung cellphone na ano. Sabi ko na nga ba eh. Kasi, mga ano kasi mga batang to eh. Kaya si marunong mag-isip. Yung pa naman yung cellphone mo na original. Cellphone mo yun, di ba? Nagpalit lang kayo.
Oo.
Original yun eh. Maganda yun eh. Ayaw mo kasi nun eh. Pero maganda yun eh.
Ano nagpalit?
Ah, maganda yun. Ayaw mo kasi.
Hindi ako nagpalit noon nung nakabili, bumili ako ng cellphone.
Ayaw mo kasi nun.
Yun yun.
Maganda kaya yun.
Huy, huy. Ano yan? Ang mo, tagal mo ang cellphone sa'yo.
Yung twelve, twelve thousand kaya ata yun bili ko nun eh. Kay Kit pa yun eh. Ang tagal ko nang, ang tagal kong inano yun.
Huwag mo pakialam. Sinacharge mo nga yan eh, para full bar eh. Tagalin mo yan! ninety-nine. ninety-nine kita dyan eh.
Ayan, bunganga nyo.
Huwag mo ano na.
Ah, princess, tapon mo yan. Tapos bumili ka doon ng ano, oh, kape, dali. Ay, bumili ka ng, ay, si Ansot na lang. Bumili ka sot pandesal, sot! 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 Alam mo, hindi nakikinig si Ansot pa. Wala palang baon mamaya, oh. Sot!